Eh, meron pa din para sa inyo, sa mga bata.
Pahingi ako, kalahati.
Ah, sa kanya nga naman.
Kalahati.
Sabihin mo, kuya, itong pakibalot mo ng dalawa.
Pagbabalot niya si Marian, hindi nga yan ano.
I-divide mo, dalawang tao.
Hindi, hatag na ako sa ako anak.
Ha?
Masarap yung
Sa anak ko.
May ano pa?
ano, masarap yung ampalaya.
Ah.
May anak ka pala, Marian?
Ay, yung anak mo hindi Muslim.
Ay, saan? Ay,
Kami wala kami ampalaya.
Doon.
may baso pa.
Wala chop suey.
Ah, nandun sa bahay mo.
Masarap.
Hindi ko bahay yun.
Doon sa bahay mo?
Nakitira lang ako doon.
Sino ang tinitira mo doon?
Hoy,
Ano mo yun?
Yung kaibigan ko.
Marian, nagtira ka pa, ubusin mo yan, o sayang.
Ubusin mo yung kanin.
<laughs> Inano nga nila ako, oh. Pinaglalagay dito.
Eh, paghati-hatian nyo yan, nakikita.
Nabusog ba kayo?
Ubusin nyo na yan.
Opo.
Tignan mo yung pansit nila, ang dami din.
Oo nga, ang dami. Hindi kasi namin alam kung gaano kadami.
Sabi ko dun sa waiter, hatiin niya dalawang tao. Kasi isa daw sa kanya, isa sa kanila.
Oo nga. Oo nga.
Tapos yung dun, dalhin mo na. Eh kami, hindi naman kami si Shirley, hindi ako kumakain ng dinner. May pagkain pa nga doon sa bahay.
Nabusog na ako. Okay na ako hanggang lunch.
Hindi ka na magluluto mamayang gabi pagdating.
Hanggang dinner na yun.
Ang dami din namin pansit at saka
Hanggang dinner na yung kinain ko.
Kakainin mo to, may baboy yan. Ulam namin
Bigay ko sa anak ko.
Anak mo hindi Muslim.
Ako lang.
Siya lang naman nagpa...
Tapos yung kapatid ko,
Kapatid mo hindi Muslim.
yung binata.
Ah, lalaki.
Malas, pwede ka na.
Siya yung ano, nagbabantay sa anak mo.
Magpa-convert ka.
Ilang taon na yung anak mo?
Malaki na anak ko, 29.
Dalawa sa
Hindi, siya lang. Di ba, Ate Maria, pag
Babae, lalaki.
Ay, pag Muslim ka, apat yung asawa mo, dagdagan mo yan.
nagpa-convert siya, maapat siya.
<laughs> Tama siya.
Sa kanya nga lang, hirap na eh.
Eh di ikaw pwede ka mag-asawa ng apat.
Ba?
Lalaki
Dadagdagan ko pa.
Ah, lalaki.
lang pwede. Sa babae hindi bawal.
Hirap ka na sa akin? Ha? Hirap ka na sa akin?
Ibig sabihin yung anak mo hindi siya Hirap ng buhay.
Kaya tingnan mo, oh. Unti-unti yan, mamaya ubos na yan.
May anak na siya, may apo ako tatlo.
Gagawa ka pa ng Tapos doon nakatira.
May anak ka na tatlo. Nakatira.
Nakatira ng asawa ko.
Doon nakatira sa kaibigan mo.
Mga lalaki na yan, mga
Yung anak ko, isa, may asawa na siya.
Dalawa yung puno. Oo, thank you, thank you.
Tatlo anak niya, tatlo apo.
walang isip, sabi niya.
Saan sila nakatira?
Naka Bicol.
Sa Bicol.
Depende rin naman yung kung kaya mong buhayin.
Dadalhin mo pa yan sa Bicol?
Yung isa, hindi kayang buhay.
Dadalhin mo sa Bicol?
Hindi,
Pinapayagan lang naman
Hindi naman
yung anak ko lang andyan.
sila.
automatic.
Ah, bakit nandyan yung anak mo?
Kaya nila buhayin. Yun ang sabi ko kay Sabi niya, depende naman yun sa akin kung kaya namin suportahan.
Matrabaho yun. Call center. Hinihintay lang na yung sa Dubai. Paalis din yun, Dubai. Kauwi lang nun, galing Kuwait. Saan yung sa'yo? Tinago mo?
Ubos na.
Tinago mo yata?
Ubus na unti-unti niya na kinain. Sabi ko sa kanya, ubusin mo. Eh, sabi mo, ubusin mo yan. Oh, tusok-tusok siya ng tinidor.
Kaya ubusin mo yan sa'yo.
Sabi ko yung kay Mariam, pinapaubos mo sa'yo, ubusin mo na. Sabi niya, hindi ko na kaya ubusin yung kanin, ubusin mo.
Nag-order yata sila ng halo-halo, yun o.
Hmm? Halo-halo?
Ayun o.
What?
Excuse me.
Hindi yan sa atin. <laughs>
Pag si Ate Shirley, sa Ate
Ha?
Pag si ano mo,
Ikaw ba nag-order nun, te?
Ha?
Ikaw ang nag-order nun?
Alin yung pansit?
Yung halo-halo?
sabi ni, ito may halo-halo daw, in-order ko.
Hindi, nakita ko kasi dun eh.
Dito may CR dito. Wala na daw halo-halo kasi sabi ni Ellie magbabalensya pa daw tayo.
Dadaan ba tayong Valencia?
Eh, dadaan sila ng ano eh, ng ano yun, bibili sila ube.
Ah, sa Good Shepherd?
Oo, eh, ewan ko, tanungin mo doon sa boss mo, kay Ellie Boy.
Bumili.
Ako sunod-sunuran lang ako.
Bumili ka na dito.
Dadaan sila ng Good Shepherd, di ikot tayo.
Ube?
Ay, di ba magkalayo ba yun?
500 na yata yung isang
Gano'n?
Hindi, tanungin mo kung ano, hindi na tayo sasama sa
Oh, doon. Doon nga tayo dadaan, one way yun eh.
14 years old pa lang ata ako nung nakadaan ako doon.
hindi na tayo sasama sa Good Shepherd. Sabihin mo. May CR dito, mag-CR na kayo.
Magbabalencia ba tayo?
Hindi ko na kayang bumili
Ha?
Valencia?
ng
Eh, sabi niya magkakape daw, ewan ko.
Ah.
Sabihin mo, wag na.
Ah.
Dong.
Ah.
Pampalusaw siguro ng kinain.
Sabihin mo, wag na kamo kasi gabi na.
Kaya gusto niya magkape.
Hindi, baka pagalitan ako pag sinabi ko.
Hindi pa ako naka-impake.
Papagalitan daw siya. Ikaw na lang magsabi.
Alam mo, hindi pa ako naka-impake ako, lalo na pag ako. Sabihin nun eh, ha?
Ano oras ba kayo? Alas 6?
Alin?
Kaya hatid, alas 5?
Alas 6 yung ano, bus namin. Alas 5.
Akala ko kasi sabi mo kagabi mag-impake ka na eh.
Alas 5 ako.
Madali lang mag-impake. Sanay na ako mag-impake.
Oo, yun pala eh. Yun pala eh.
10 minutes tapos yun. Alam ko na yung dadalhin.
Okay na yun. Para impake tayo mamayang gabi. Pero ako naka